Matapos tiyakin ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan at Aces and Queens ang pagtutulungan nito para sa LIMGAS na Pangasinan 2024, pinaghahandaan na ng probinsya ang pagsabak ng mga kandidata para sa patimpalak. Katunayan, noong February 22, isinagawa ang huling screening sa mga kandidata ng LIMGAS sa Pangasinan 2024.
Media presentation, syempre yung talent night and costume, national or provincial costume na pre-pageant activities.
Lalahok ang mga kandidata sa mga charity activity kasama si LIMGAS na Pangasinan Chairperson at Pangasinan First Lady Maan Tuazon Guico.
Beauties for a Cause will be helping us sa provincial government in our program for children, yung mga supplemental feeding program natin and other health and medical missions. And at the same time, meron ding mga partners na natap who can help yung mga advocacy campaign din ng ating LIMGAS na Pangasinan.
Layon din na ipakita ng patimpalak ang ganda at galing ng mga Pangasinense.
We would like our beauties to show that they are more than a beautiful face or body, but somebody who can help the society by showing more concern for our fellow Pangasinenses.
22 kandidata ang lalahok sa patimpalak ngayong taon. Ipapakilala ang mga dilag sa lalong madaling panahon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.